Mm, tuli.
Ah, laban, oh. Sige, laban. <laughs> Oh, kala mo ah.
Mm.
Oh, laban. Ano? Ge.
Mm, tuli, tuli, tuli.
<laughs> Ito na naman yung hinayupak ko.
Tuli ko na.
Mm.
Mm.
Bully, oh. Mm-hmm.
Mm.
Sabi na eh. Kanina tahimik kami rito.
Mm.
Eh. Dito na naman yung hinayupak ko.
Mm.
Mapang-asar, oh. Dapat nag-video-video ka doon. Sa Cubs. B. Dapat nag-video-video ka. Send, send mo sa akin yung video mo.
Hindi na. Eh, puro mura yun.
Ay.
<laughs> Nag-Vikings kasi kami.
Po, po. Mami. Nag-rides kayo?
Mm-mm.
Magkano entrance?
fifty.
Ang mahal na. Dati twenty lang ang mga ganyan.
Bye-bye guys. Di ako dito matutulog.
Saan ka?
Kila mama.
Bakit? Anong meron?
Wala. Trip ko dun eh.
Kasi nakakagala ka.
Nakakagala.
Talaga naman eh. Asan yung ano? Asan yung ano ni Saki? Good night na kay Tata.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye, bully Tata. Bye, bully Tata.
Hindi, ibabag ko muna.
Kaninong bag ba yung itim? Yan.
Akin.
Ang laki ah. Ayusin mo naman. Nag-ayos nga tayo ng bahay, di ba? Sakit na ulo ko. Buti na ba di ka dito matutulog na ako mag-electric fan. Sakit na ulo ko.
Mm-hmm, di marunong.
Malamig naman eh.
Everywhere I go, keep a picture in my
Ba't ba kasi kailangan may laptop ka pa? May cellphone ka naman.
girl. Magmo-movie kasi ako.
O, tas habang nagsi-cellphone, ano yun, maintindihan mo ba yung movie?
Oo. Korea naman ako.
Hindi na ako magpapapasko sa'yo. Yung cellphone na ang papasko ko sa'yo, ang laki-laki niyan. Nalugi ako dyan sa'yo.
Drawing phone.
Imbis na ako magsi-cellphone ng bago. Magpa, sarado ka kay tito mo ha. Bye-bye. Ay, wala na si Tata, baby sak, oh. Wawa. Wala na si Tata. Saki boy. Saki boy, wala na si Tata, si Tata ba?
Kaya.
Waya. <laughs> Yan mo na. <laughs> Lagi ka naman inawalang hiya nun eh. <laughs> Ay! Ano ba yan? Takpan mo nga yan, tete. Ano ba yan? Ay, bad. No! Saki boy! Kulit ha. Sige na nga, mga ka-baby love. Makulit si Saki boy. Saki boy boy. Wala na si Tan. Nasa kwarto na nila. Good night.